Po, hindi, hindi ko daw po parang deserving na maging part ng ano, Kalingap Angels kasi daw po gano'n ako. Po, hindi, hindi ko daw po parang deserving na maging part ng ano, Kalingap Angels kasi daw po gano'n ako.
Tambalang Dadith update po tayo mga idol. Medith the Leche Flan Girl umamin na nga kay Papa Dan nang ma-vlog ito na nababash na pala siya dahil sa sinusuot nito na bikini. Naku po! At ang malala pa nito ay sinabihan pa siya na di daw niya deserve ang spot na maging part sa Kalingap Angels. Halaka! Grabe ka talagang basher ka kung makapagsalita. Di lang naman sukatan ang pananamit ng isang tao para sabihan mo na ito ng negatibo kasi ay sa nakikita natin kay Medith Leche Flan Girl ay napakamasipag ito madiskarte sa buhay at sobrang sipag mag-aral na may pangarap talaga itong gustong maabot someday. Kaya sana ay di lang po tayo magbabase sa tao sa kasuotan nito. Na-share nga ito lahat ni Medith kasi nga ay naitanong ni Papa Dan kung paano daw nito na-overcome ang problems sa buhay kasi ay nakikita niya itong napakamasayahin na tao. At dito na nga sa mga sagot niya ay na-share na niya ang natatanggap niyang pangbabash ng mga tao sa kanya. May video clip nga mga idol na grabe pala ang mga basher makapagsalita. Naku po, bago ko po ipapakita ay eh shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Pansin ko lang sa'yo na masiyahin ka, lagi kang positive, yung vibes mo.
Opo. <laughs> Opo.
Di ba marami din naman kayong pinagdadaanan or problema.
Opo. Lahat naman siguro.
So paano mo na na-overcome or ano yung mga ginagawa mo para hindi mo ano, damdamin yung mga problema?
Opo. Sobrang simple lang po. Siyempre lahat naman po nagkakaroon ng problema. Lahat naman nalulungkot. Pero siguro mas lalo ko pong iniisip yung mga positive na nangyayari. Katulad po nung ngayon po, may mga nagbabash na sa akin. Pero ang ano ko po, um, parang nagiging positive po ako dun sa mga taong nagmamahal sa akin. Tapos yung nag-cheer sa akin lagi na ano, maging ano lang daw po ako, maging totoo sa sarili ko, yun po.
So ano yung mga bash na natatanggap mo? Tungkol saan naman?
Tung- Tungkol po sa pagbibikini ko.
Hmm, sino nagbabash sa'yo simula na naging nag-vlog ka?
<laughs> Opo, opo. Hindi, hindi ko daw po parang deserving na maging part ng ano, Kalingap Angels kasi daw po ganun ako.
Grabe.
Pero hindi naman po kasi minsanan ko lang naman po yun gawin. Tsaka fashion ko po talaga siya.
Grabe! Napaka-strong talaga na tao ang isang Medith, na kahit ano pa sasabihin ng ibang tao ay kinakaya lang niya ito at iniisip lang niya ang positibo palagi. Kasi nga ay wala naman siyang ginagawang masama. Kumbaga ang pagsusuot lang talaga niya ng bikini ay passion niya ito at nasabi din niya na minsan lang naman din niya ito ginagawa.
Mabuti na lang at may mga karamay siya sa buhay na handang palakasin ang loob niya na ito nga ang family niya at mga friends na nagmamahal sa kanya na sinasabihan lang siya na think positive lang palagi at maging totoo ka lang kung ano ka. It's normal naman po talaga pagdating sa social media na may masasabi talaga ang tao sa iyo. Kasi nga ay it's impossible to please everyone at sadyang may mga tao lang talaga na pinanganak na basher. Hala ka! Keep strong lang palagi. Medith Leche Flan Girl, andyan na naman ang Team Kalingap na handang suportahan ka sa pag-aaral man o pagdating sa pagbibigay ng mga payo. Especially andyan si Manila Boy Papa Dan na number one supportive sa iyo. Ano po masasabi niyo mga idol sa reaction video natin ngayon? Na nababash na pala ang isang Medith ng dahil lang sa pagsuot ng bikini? Mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.